Pag-check.
Pipicturan?
Wala lang. Parang akin lang. Dapat yung dating ng picture parang akin.
Video yan, tanga.
Hindi tayong ano, tinapay. Ano?
Fuck you, Brian. Ano masabi mo sa nangyaring bugbugan?
Maganda ka
Ha? Anong mga komento mo, boy? Ha? Ano masabi mo?
Wala eh. Sila nagsimula ng gulo eh. Kasalanan ko ba naman yon? Ikaw, tol, ano masasabi mo sa nangyaring gulo kagabi?
Nakita ko sila, papatay ko sila lahat! Papapay na tayo, magpapapisa. Gaganti tayo, gaganti. Gaganti na. Pakita mo na ito, mga bata! Tanda ng iyong pagiging mabangis.
Nga, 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 nga.
Pakita mo! Pakita mo! Pakita mo, tol, yung ano, yung pinaka-gulpin sa barkada natin.
Video niya natin tattoo mo sa likod. Tingnan niya ang tattoo mo sa likod.
Ha? Tattoo mo sa likod, bata, ilabas mo!
Tingnan ang tattoo. Itaas mo nga, Jar.
Diba, di ba? Nakakaya din ito. Kaya huwag ka maya. Yan ang, yan ang marka ng kanyang pagiging mabangis na bata. Ano mga pinatay niya?
Yun o, putang ina o. Tang ina, ang laki.
Mga pinatay niya.
Walang tato.
Wala siyang tato. Dumi lang siya ng ano, huli.
Ako.
Wala, wala yan.
Uyon.
Ano yes?
Nakita ng puso na nag kasi. Pagalawin mo, pagalawin mo. <laughs> Paipipin mo, paipipin mo.
Diba, tayo dito na.
Talbot na nga tayo.
Oh. Putang ina. Yung chicks. Extra.
Aba. Mayabang talaga na.
Ano sinasabi mo, sabi mo dyan?
Yung mga video mo yan.
Ikaw, tol.
Sasabi ko, mga long hair, mababangis.
Tol, ati! Alisin mo, alisin mo ang buhok.
Oy.
Kuya Boy, palis mo nga yung ipit.
Tol, saan kailangan?
Yeah!
Pangit, pangit, tol, pangit ito. Are, tol, dili, hoy. Pangit na, no?
Tingnan mo ang kumukulo na bata!
Ikaw, ano masasabi mo sa bugbugan nangyari kahapon?
Wala. Wala akong masasabi. Ako, interviewin mo ako. Ikaw, tol.
Anong masasabi mong nangyari kagabi?
Naging madugo ang labanan. Gusto ko yun. Hindi ko inurungan lahat ng mga lalabanan ko.
Ilan ba ang nakalaban mo?
Pito lang naman. May tama nga sa tagiliran, hinilom ko na rin.
May patay ba? May patay?
Patay.
Umabot pa ba sa ospital?
Di na. Yung isa ko matos, sobrang takot, di ko pa na ano yun. Papatay natin lahat sila. Tripan mo ito.
Tol, ikaw, tol. Ikaw, ano masasabi mo sa ating...
Ayaw, nakomatos ang bata sa pangyayari. Nakomatos.